Weather update po tayo ngayong March five, twenty twenty-four, araw po ng Martes. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin pong pag-iral ng easterlies o mainit na hangin na nanggagaling po sa Dagat Pasipiko at nakakaapekto sa buong bansa. Kung makikita po ninyo sa ating satellite image, mayroon po tayong namamataan na makapal na kaulapan sa may silangang karagatan ng Mindanao area. Itong cloud clusters na ito ay makakaapekto po sa may eastern section ng Mindanao at magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Mamayang hapon po yan. Samantala sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, posible ding makaapekto ang easterlies dito po sa may silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. May mga posibilidad din na may mga kalat-kalat na pag-ulan pero mahina lamang po inaasahang mga pag-ulan na ito. Sa nalalabing bahagi naman po ng bansa ay wala po tayong namamataan na makakapal na kaulapan na posibleng magdala ng mga pag-ulan. Isolated rain showers or thunderstorms ang mararanasan po kadalasan sa hapon o sa gabi at fair weather condition po ang inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon ay wala naman po tayong namamataan o binabantayan na low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility.